Austin Reaves last season na daw sa Lakers, ititrade na ni Rob Pelinka at Max Christie balik Lakers na. Pero bago yan, sa nakaraang Game 2, isang malaking dagok ang natanggap ng Golden State Warriors matapos hindi makalaro si Stephen Curry dahil sa kanyang injury na nakuha noong Game 1. Maraming fans ang nadismaya, lalo na't natalo ang Warriors sa laban sa Wolves sa Game 2. Ayon sa ulat ni Shams ng ESPN, inaasahan na out si Steph Curry until Game 6. Ibig sabihin, kahit umabot man ang serye sa Game 6, hindi pa rin sigurado kung makakabalik siya. Ang medical staff ng Warriors ay pinag-iingat si Curry dahil kung regular season lang ito, tiyak na hindi siya papalaruin ng mahigit 3 linggo. Dahil dito, dapat maging bukas ang mga fans ng Warriors sa posibilidad na hindi na maglaro si Curry sa buong second round. Kung hindi aabot sa Game 6, halos sigurado nang wala siya sa seryeng ito. At kung sakaling makabalik man, inaasahang may minute restrictions siya o limitado ang galaw. Ganoon din kung umabot sa Game 7. Ngayon, ang tanong, dapat bang ipilit si Curry na maglaro o dapat ba nating pagkatiwalaan ang kanyang mga kakampi? Sa tingin ng mga analyst, mas makabubuting pagtiwalaan muna ang koponan. Ang kalusugan ni Curry ay mas mahalaga sa long term kaysa isang serye lang. Isa pa, may sapat na talento ang Warriors para lumaban. Samantala, ayon sa ibinunyag ni Bobby Marks ng ESPN, ang pinakamataas na kontrata na kayang ibigay ng Los Angeles Lakers kay Austin Reaves ay 4 na taon na nagkakahalaga ng $89.2 million. Ngunit kung pipiliin ni Reaves na hindi ito tanggapin at hintayin ang pagiging unrestricted free agent sa taong 2026, inaasahan na kailangan siyang bayaran ng Lakers ng humigit kumulang 42.5 million taon-taon. Dahil dito, lumalaki ang posibilidad na gamitin na lamang siya ng Lakers bilang trade asset kaysa pabayaang umabot pa sa puntong magiging napakamahal na niya. Isa pa sa dahilan kung bakit usap-usapan ang pag-trade kay Reaves ay ang malamya nitong performance sa nakaraang playoffs. Bagamat magaling si Reaves, tila hindi niya nadala ang inaasahang kontribusyon sa crucial moments ng laro. Kaya naman, pinaniniwalaang mas makabubuting i-trade na lamang siya habang mataas pa ang kanyang market value. Ayon sa mga ulat, si Reaves umano ang pangunahing pyesa ng Lakers para sa kanilang target na si Giannis Antetokounmpo. Matapos ang bigong kampanya ng Milwaukee Bucks ngayong season at ang pagbagsak nila sa first round ng playoffs, inilagay na umano ng team sa trade block si Giannis. Dagdag pa rito, inamin din ni Giannis na interesado siyang maglaro para sa isang malaking franchise gaya ng Lakers. Kaya naman nagtrending agad sa social media ang posibilidad ng Reaves-Giannis trade. Hindi malabong magsimula ng trade negotiations ang Lakers at Bucks sa off-season, lalo na't parehong may interes ang dalawang panig. Bukod kay Giannis, posibleng isama rin si Reaves sa isang trade package para makuha ng Lakers sina Max Christie at Dereck Lively. Sa senaryong ito, ibibigay ng Lakers sina Reaves, Gabe Vincent, Dalton Knecht at Rui Hachimura. Kung matutuloy ang trade, malulutas ng Lakers ang problema nila sa frontcourt habang makakakuha sila ng wing defender na kayang bumantay sa elite guards tulad nina Stephen Curry at Anthony Edwards. Sa kabilang banda, makakabuo naman ang Dallas Mavericks ng solidong core na kinabibilangan nina Austin Reaves, Dalton Knecht at mga maaasahang role players tulad nina Hachimura at Vincent. Sa huli, malinaw na magiging abala ang Lakers sa off-season. Isa si Austin Reaves sa mga sentro ng usapin at magiging mahalaga ang bawat galaw ng front office upang muling mabuo ang isang championship contending roster.